So today, tignan naman natin yung ating siniguelas na itinanim. So this is sanga ng siniguelas. Uh, tinusok natin dito sa may ilalim ng Gmelina, and then ipuprune na lang natin yung Gmelina. Ah, maganda, maganda. Ayan, oh. Oh. May mga dahon na sila. Da actually marami. Kaya no. Oh. So maganda ang Gmi ang Gmelina. Um, anong tawag dito? Siniguelas. Maganda ang response niya sa cuttings. So tinusok lang natin yan dyan. Siguro mga one foot ang baon, yung lalim. Uh, since tagulan, maganda yung response niya. So meron pa tayong ilang sanga doon. I think gawin natin bakod dyan para pagkain yung bakod natin. May bakod ka na, may nakakain ka pa, no? And then sa future, baka pwede siyang pag-apangan o lagyan ng balag. Pwede mayroon ka ng live post. And pag hindi ka nagtanim, ay meron ka pang siniguelas pag naanihin sa future, no? So that's our siniguelas. Thank you for watching. Bye bye.